Hello nice people! Welcome to our channel, Mommy Isa and Isaac Vlog. For today's video guys, nandito kami sa lugar ni Tatay Digong or former President Rodrigo Roa Duterte. Dahil trending na naman ang bahay ni Tatay, kumakalat ngayon sa social media, lalo na sa mundo ng Facebook na ibibenta ang bahay ni Tatay Digong dito sa Davao City. Tara na, ating aalamin, puntahan na natin ang bahay ni Tatay Digong. Balay ni former President Rodrigo Roa Duterte open for tourists and visitors. From eight A M hanggang five P M ng hapon, daily po ito mga langga. Pasok na tayo, lakad-lakad muna tayo at papunta na tayo sa tahanan ni Tatay Digong. Ang ganda ng kanyang lugar, tahimik, mapayapa at maayos. Malapit na kami mga langga. Naku, mukhang totoo yata ang nasa balita. Dito pa lang kitang-kita ko na wala na yung mga tent na nakatayo at walang tao. Unlike before, dito pa lang kitang-kita mo na maraming tao at may mga tent na nakatayo. Nandito na kami guys sa bahay ng ating dating presidente. Ayan, klarong-klaro, kitang-kita, tahimik, walang katao-tao at wala na yung mga volunteers at yung mga tent. So kitang-kita na ang kabuuang tahanan o bahay ng ating dating presidente. So ayan po guys, no? Very simple lang talaga ang kanyang bahay. Siyempre, napakasimple lang naman na tao si Tatay Digong. Ayan po guys. Bakit kaya no? Bakit nawala yung mga volunteers? Ano kaya ang dahilan? Kung totoo ba yun no, na ibibenta? Bakit kaya? At ano kaya ang, nag, ang naging dahilan ano kung bakit ibibenta? Aalamin natin yan no sa ilang sandali. Oh, di ba? Titingnan natin, magtatanong tayo sa mga nakatira dito guys. Mga ilang minuto, may mga nagsidatingan na rin na solid supporters ng ating dating presidente na from Cagayan Valley and Butuan City. Naintriga talaga guys, no? Naintriga mga langga kasi nabasa nila doon sa Facebook, sa social media na for sale. Kaya inaalam din nila kung totoo ba. Hi madam, taga-asa ka madam? Cagayan Valley, asa na dapit sa sa North? O pero may ka mo Bisaya no? Ah, so naanhi lang madiri para bakasyon madiri ah. Ah, pasyal-pasyal man hapit mo diri ah. Oh, yan solid. Ah, ah. Oh, lagi. So solid Duterte jud ka. Solid Duterte gyud. Oh. Hi, from Butuan City ako kababayan oh. Niabot mo diri ah. Grabe, solid Duterte kay sila mga guys. Ayan. Wag kitay mahimo kay bisag da sa Davao mo ani gid ang taga Butuan. Oy no. So kuan ko karon kay Father Saturnino naman siya ron no. Yeah, lagi. From Butuan City. Dito ba ko gipanganak. Ay si Jam Magno. Oh, hello Jam. Char lang. <laughs> <laughs> Mga langga, puntahan natin dito na side dahil dito ako tinuturo kung gusto ko daw magtanong, tatanungin ko daw ang mga homeowners. Sila ang nakakaalam kung bakit biglang nawala ang mga volunteers at ang mga D D S vloggers na mahigit apat na buwang nakatambay dyan po sa labas ng bahay ng ating dating presidente. At aalamin din natin kung totoo ba yung nakapost, no, na tarpaulin na ibibenta na ang bahay ng dating presidente.
Nag usa naman gud sila, ma'am.
Ang mga vlogger?
<clears throat> Di mo nang pangwarta.
Oo. Ay, okay.
Gamit na lang pangalan Tatay Digong.
Pag tapos na, na ma, makita niya kuno kay gibutangan mga post dito ang for sale. Gipangutan ako sa mga taga-abroad na akong nga followers. Kung dili siguro tinuod oy, maadto na lang ko to nakaanhi mi karon sa akong anak.
Ibutang gyud ni Mama Honeylet ang for sale.
Ah, mm.
Tinuod jud to.
Oo.
Pero kay after that nagibutang ni Mama Honeylet, daghan kay nga sakit.
Oo. Bitaw. Mm.
Manang kagabi, um, early morning, wala na tong for sale.
Mm. Mm.
Kay daghan man gyud nag-react gyud sa ano.
Oo. Kay murag
Kay ama ka dili masuko sa Mama Honeylet.
mm.
Gidaot man nila sa ano.
Lagi kanang sa kanya-kanya na lang sila kuan ba?
Wala. Oo, pwede nilang daot kay Mama Honeylet nga wala sila naguna-huna.
Oh.
Nga almost four months dati din ani sila diri.
Mm. Mm.
Yagit pa sila karon tao na sila naa diri.
Oh, ni sikat na gud. Oh, tungod sa kay Tatay Digong, no?
Ah. Mm. Pero kay wala man sila nituo.
Mm, ka, mga vlogger o katong mga volunteer, oh.
Howd pa man sila. Mga vlogger o volunteer kay ang gusto nila ang magpapahawa sa ila kuno Tatay Digong inig-abot.
Ah, okay. Oo.
Gipanindigan nila dili ta manghawa diri pag dili maubos Tatay Digong.
Hawa. Mm. Mm.
Unya wala sila naguna-una sa mga homeowners.
Mm. Para kamo ikaw man ang homeowners, ma'am, no? Kasi ang pangalan nimo, ma'am?
Oh, wala sila naguna. Dabawin niyan laagan. Nay, salamat.
Okay, Dabawin niyang Laagan, wag nakaagi ka sa akong channel. Mm.
Mo nang wala sila gipalayas kundi istoryahan sila four, four weeks o four times na sila gi ano.
Oo. Mm.
Kaya di lang gumikan sa kuha nga nabulabog sila na balaan na balaan sila nga di na fundraising pangbulsa nila.
Mm.
Antod karon padayon na nila kabuang.
Padayon. Mm. Magamit pa ang pangalan ni Tatay Digong.
Yes, kay ang ilang t-shirt pag foreigner o laing lugar six hundred nagatug-an ang mga foreigner, ang mga bisita.
Mm. Oh. Agoy. Oh. So pag foreigner mahal. Pero pila gitong t-shirt gid four fifty ra.
Mahal. Nay nagtug-an pa sa kuha ng mga kuha na tag, tag, maabot og five hundred ang t-shirt.
Way, grabe no, ka overpricing kaayo.
Mm, t-shirt.
Okay ra girimit unta tong mga fundraising na gid siya audit unta dapat.
Wala.
Mm.
Missing ko wala sila gi-audit unsa ni naa sa ila tanan pero napag sila kasulti ka Ma'am Honeylet.
Oh. Okay, dapat transparent ba? Transparent para walay masulti.
Naa sila kasulti ni Ma'am Honeylet na Ang pag
Mm. Ayan guys, narinig niyo na ang isa sa mga homeowners at isa ding vloggers na si Dabawenyang Laagan ang mga kadahilanan kung bakit biglang nawala ang mga D D S vloggers at ang mga volunteers. At isa din sa dahilan kung bakit gustong ibenta ni Madam Honeylet ang bahay ng dating presidente dahil ito'y uh, nasaktan no, sa ginawa nila dahil siya pa ang napasama. Sana po'y magkakaayos ang bawat kampo dahil isa lang po ang ating pinaglalaban. Thank you po sa inyong mga suporta at huwag niyong kalimutang mahalin natin ang ating bansang Pilipinas. We are not a Filipino for nothing.